Hello guys, ayan. Punta ako doon sa may kabilang looban kasi may kukunin ako doon na pinatahi ko na bag ng aking anak. Naglalakad ako dito sa pathway. Pasok doon. Ang daming tanim ng mga gulay. O, may talong, may okra, may papaya, may pechay, may sitaw. Ayan, sa looban. Dito yan, sa dinadaanan ko. Ang lalaki ng mga, ano to, mga laing, gabi. Ayan.
Flashlight na ba?
<laughs>
Naka-video.
<laughs>
Na, kuya, sabi mo, puting tupa.
Dito ko kukunin yung pinatahi kong bag. Okay na po, Chupuleng. Natahi na. Ayan. Siya po yung tumahi ng bag na ano.
Aba, ganyan lente mo.
Naka-video to, tita. <laughs> Naka-video. <laughs> Ang cute naman ng tindahan ni Tia Ebeng. Ayan. Si Tia Ebeng.
Sino ka-video mo?
Wala. Ito yung inaano ko lang, ina-upload ko sa YouTube. <laughs> Nagba-vlog, tita. Nagba-vlog. <laughs> Thank you po. Alis na ako. Ayan guys, nakuha ko na ang bag. Ito na.
Sa anak ko to eh. Ayan, pinatahi niya kasi gagamitin niya. Ayan. Kasi naputol yung pinakang ano niya, tali niya. Ayan, pabalik na po ulit ako sa aming bahay.
Mare, nakailaw ka pa. Madilim na ba?
<laughs> Naka-video to pare. <laughs> Kumpare ko na sa lubong ko may ilaw daw cellphone ko. Hindi niya alam nagka-video ako. Ayan guys, pauwi na ako. Ayun o, ang dami ng papaya, ang bunga ng papaya. Lalaki ng papaya. Ayan. Ayan, mayroon namang pong bunga ng saging. Ayan, babara na ang saging. Oh. Ayan. Ayan pa. Bunga ng saging. Daming tanim na dito. Ayan guys, pauwi na uli ako. Ito, naglalakad ulit dito sa pathway. Ayan guys, ito yung daan na dinaanan ko kanina. Buti may semento. Hindi siya maputik. Ayan guys. Thank you for watching. Mga guys, thank you, thank you so much for watching. Babu!